Ah, sa ngayon po mga lods, no, ah, nagbalik explore na po kami ni ano no, Edwin. Ayan, kasama ko po yun, si Edwin. Ah, ah, balik po kami ng pag-explore kasi po ah,
Ah, may mga kaibigan tayo na nangailangan ng tulong.
mm,
Yun po, uh, talagang bumalik kami sa pag-explore kasi mga, may mga request ba na nangailangan ng tulong. Isa doon si ano, si Johnny.
Johnny.
Uh, kinidnap ni Reven yung asawa niya. Tsaka binaril niya si Johnny. Talaga naman itong.
Kaya nandito po kami no, naka ano, ah, naka bumalik kami sa bundok.
So mga lods, uh, keep on sharing po sa ating video po. Uh, malaking tulong na po yun sa amin. Uh, sa aming lahat, sa Team S J, sa Team Pogi. Thank you po uh, sa mga uh, nagpi-pray sa amin na ligtas kami sa bawat explore namin. From lahat po yung pasasalamat ko dyan. Saka sa mga lahat ng uh, supporters, uh, solid supporters, uh, silent viewers, from the heart yung pasalamat ko sa inyo. Sa mga nag-share ng video namin, dalawa ni Idol, uh, salamat po kayo. So update sa to ang last video mga lods, uh, dito na ta sa katong mga nag-request, oh, nang nag-request sa mga nga yung nag-request sa amin na pumunta sa balon, Mahiwagang Balon.
Tubig balon.
Uh, nakapunta namin kami doon. Ay akala namin mga lods, talaga akala namin hindi kami pagbigyan ng Mahiwagang Diwata. Mabuti na lang at naawa siya, pinagbigyan tayo kahit na hindi siya uh, nagpakita sa atin ng harapan, pero uh, may binigay siya sa amin dalawa na Elektra. So ito mga lods, uh, asahan niyo mga lods yung binigay ni Mahiwagang Diwata mga lods is uh, pag oras ng talagang kagipitan, uh, gagamitin namin. At saka asahan niyo mga lods na talagang sa mabuti namin gagamitin. So yun mga lods. Ah.
Saka mag-shout out muna tayo kasi bago po itong area na pasok na pasok natin. Ito yung sinabi ni S G na magdalawang grupo kami. Uh, dito kami ni Elektra inilag, pinapunta ni S G kasi uh, may mga report po na dito daw nag, ano, nagkuta yung mga bandido ba, baka kasamahan ito na reven. So sa mga
Pero papunta naman tayo sa ano sa kanila.
oh, pero so yung mga nagpe-pray na maligtas kami, ligtas kami sa aming bawat explore. Ah, thank you po mga lods. Saka uh, mega love shout out sa lahat ng mga viewers natin dyan, uh, anywhere in the world, kahit saang panig ng mundo. Yun. Uh, mega love shout out sa lahat. Hindi ko kayo maisa-isa mga lods, pero asahan niyo mga lods, nasa puso ko kayo. Tsaka kay Elektra, masid-masid ka dyan, idol. Dun sa likuran. Ayun. Kasi mahirap ang sitwasyon natin dito. Saka sa Team Pogi, uh, mega love shout out. Uh, kay idol natin, Idol Kuya Buds. Ayun siya, ayun. Mega love shout out sa iyo, idol. Uh, sana yung tuhod mo. Uh, so, saka kay Idol S D, sila yung mga uh, talagang nasa taas na yung sila yung katulad ni uh, Team S D.
Ah, so ngayon po no, ah, nag-umpisa na po ako ng ah, maghanap kay no, kay Johnny at saka yung kay S G.
Sa inyo lahat, uh, sa Team Pogi, hindi ko kayo maisa-isa. Uh, pakilala ko lang muna si Idol Paul, si Idol Nicole, kay Luigi. Idol shout out kay Idol.
Dito ko dadaan sa kabila kasi dito.
Mga kay William, William. Ating Gabriel. Ang Julius,
Kasi sabi nila po mga lods na sobrang dami po daw. Sobrang dami po daw dito na kano, kalagay sa mga bandido.
Okay. Ah, sa lahat ng mga kasamahan ko po, no. Ah, sa Team S G po, shout out po sa iyo lahat, dol. Ah, lalong-lalo na yung leader namin na si S G zero one, no. Shout out sa iyo, dol. Kay Kuya Dax. Kay sa Team Pogi po, shout out po sa inyo lahat. Lalong-lalo na ko kay Kuya Bads, kay Mikoy at saka kay kay A J, kay Julius at saka kay William, no.
Tayo at
Shout out sa inyong lahat, ha, dol. Sana mag-ingat po kayo.
Kunsa, bago nang buhat sila. Sa nato dito mga ay kalaban. Kita ka kalaban.
May nakaupo dyan, no?
Tiray, tiray. Tiray na. Unahan pa tayo na ron. Alapit ikaw pala kita. Lagaw, lagaw, tiray. Kamanga, kamanga.
Ah, nakaupo yung mga ano dito.
Basta nagtarong dire. Mabot eh, bus ramen.
Wala na wala na si Boss Rabin nila.
Hmm. Dito po yung isa, naka, parang nakaupo lang.
Si Teacher eh. Ah,
Ano nagkatag dire?
ano lugar ay sinabi mo
Dua.
kita si Boss Rabin doon. Yung kumidnap sa asawa ni Jano.
Ayan o, tumayo na.
Tapat ka. Abot na tong di ba sinabi na to karon? Yung asawa po ni Gani. Abot na to karon. Kanira na bomba jud. Magkatapat ang mga vlogger.
Oh.
Kanira no haran niya pero urot na.
Bantay sa ko dire. Sige.
Okay. Ah, sa ngayon no, yung ano namin is silent kill lang para hindi sila mag ano, mag-aalarma. Kasi kung magpapaputok po kami, ah, mag-aalarma sila, pero yung ano naman, baka dumami sila.
Yun, tama yun, Lods. Hanggat maaari, hindi, hindi tayo paputok kasi hindi natin alam yung
Ah, yung gagawin po namin ngayon is silent kill lang.
ah, bagong area itong inatas natin, ah, inatas nila sa atin.
Hmm, kasi po bagong area po ito yung pinasok namin.
Ah,
Kaya hindi po kami maano, magkampante dito.
hindi pa namin, hindi pa namin kabisado ang pasikot-sikot.
Baka maligaw na naman kami.
Kasi maabot na po ng hitabo ron ng balitag sa ninani. Nya, dul. Dul,
Mm, sige, sige, sige. Nara ko dire.
Tara. Tara. May nakikita pa ako dito. May nakikita pa ako dito.
Basta daghan na. Depensa.
Tulokbok.
Ha?
Tulo.
Tulo. Tulo ka pa naman. Ay. Ang saan ba akong cellphone? Ay, abi. Saan?
Sige pare. Bagay na kita mga vlogger pare. No. Ayan. Ito na pare. Sige. Sama-sama. Oh.
Yung isa may dala-dalang bomba, yung isa. Yung isa may dala-dalang bomba. Mag-ingat ka baka pumutok yung isang bomba, ah, dalawang bomba. Sige, ako bahala sa cellphone, dol. May ako'y bahala, may ako'y connect sa cellphone. Sige.
Da. Dol, dol. Napa isa? To, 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 isa.
Bantay, bantay kay. Para na init. Mga tawa na ng Reven. Mga tawa na ng Reven. Ay, kumpiyansa.
Ay, kumpiyansa na kay nanay dala-dalang bomba. Da, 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 da. Da, da.
Ano ko dulungan eh?
Hmm? Kirig man dol.
Ha?
Imo man gipakirig.
Kirig ko. Kirig oy. Tuok ug taman, kirig na.